Ayaw adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ng tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo ni Ubra o Gator ni Elaine Bathan. ingon man sa mga artista nga maghatag o kinabuhi ng akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Jonah. Hingkod ang pangidaron. avidly sinay ko ninyo diri sa ginsan. Punto legal kining akong suliran. Apan, diligid ni ako. Sa ako ning igsuon nga magguwang namo, natawgon ta lang sa pangan nga boy. Punto legal kini. Bahin kini sa iyang yuta nga nailog sa lain. Harun niya sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Mo to kag Manila man Lisud kayo din is ato dyan na oy. Di ko mo asinso ning pag umalang. Mangita ako gayuhan sa Manila. Unya, Noy, ang imong yuta din sa ato, nga imong giuma. Aw, oh, diha lang una na. Di mabito bitaw na mawa? Aw, <laughs> oh, kung ganahan mo nga, inyo nang tigaron, aw, oh, umahin na ninyo. Hmm, manoy ba ya? Ibagi na siya nga kasagaran sa imong maigsuon, mga babae, mi? Aw, oh, inani na lang, Noy. Hinlo, hinlo ano na namang imong luna. Okay na? Pero, og umahan, aw, oh. Dili na mo kaya na mga babae no, yoy. <laughs> oh, lang ng na yoy. Oo, oh, diha sila nang yuta ah. Magamit lagi na ako na puhon. Kumusta naman si Manoy Boy ni Mos Manila, Jun Nagkakontak kay ba mo ning bago lang? Ah, oo, oo, ma. Pero may man siyang mag-update sa iyang Facebook. Makakita man ko sa iyang mga post kay friends man may sa Facebook nga, kumusta naman lagi siya? Okay, nas manoy boy, ma. Nanambok, oy. Mm. Huwag mo may uyab na. Pero, mora man itong gawas, ma. Mo abroad. Ha? Asa man siya mo abroad? Okay lang ko na sa Dubai, ma. <laughs> okay na di oh. ay, ma, o. Ay, nagkabala ni manoy boy. Amping diha, nak. <laughs> Kumusta na si Papa, ma? Ay, das. Si Papa ni Mo, muragi ango ango na. Ha? Imtano na kaayo dong, oy. Ato niya na ipacheck up, ma. Da, di na dong, oy. Kay tiniguang naman Iya. Sa edad na ni Nia, di na madagtambal, oy. Uh, ah. <laughs> Nagkauna sa gawagsaway ni Papa, mada. Um, tuod na. Ah, oh, manay. Kumusta nga kung yuta diha? Amo ang gilimpyuhan, Noy. Oh, maayo. Ang tuod, ma. Basin, magminyo na ko ma. Ha? Magminyo ka sa Dubai nga ikaw, ra? Pwede naman, good, ma. Kay husto naman ko sa edad, good. Noy, kinsa mo sa ang pangasaw uno nimo mo? Basing, Juna, Karin, Dalia. Mit na mo? Pa? Pangan nung gitawag mamini mong tanan, ha? Uh, eh, asa man tos um, ma! Madali na diri maka gitawag tang papa! Ay, ngano bapon ba po niyong? gitapok imong mga anak, ha? Ay, kanto bang yuta ka kung giumahan. Unya, di naman yung ko kaumahad to kay... Di naman ko pa umahon. Ikamura may nagtuo ang tiguwang na gil ko. oo mm. O di na ako kaya ang pag-umah. Ibaligya na ito na Ibaligya ni mo pa? Eh, o sao, alam man to? Mabagnot man lang niya to kay huwag may negatiman. O gipatawag ta mo kay eh, sabutan ta nga mupirma kamo ka sa dead of Ha? Huh? nga gipanag-iya ni Papa og sa among magawa nga si Manoy Boy magsikbit ra. Ilan yung napanagiya iya ang nanghatag o yuta ang gobyerno. Nanimpad sa Manila ang akong Manoy hangtod nga nakaabrod sa Dubai. Sa pagpanglabay sa mga tuig, natigwang ang akong Papa o dili na makatikad sa among yuta. Maong iyang gibaligya o gipapirma ming upat ka managsuon. May tulo pa may kaigsuon nga wakapirma apil na ang among magawa nga si Manoy Boy nga tua sa Dubai. Onya? Asa ka man dyan na? duaw Doaw na ko ang yuta ni Manoy, ma. Nagtugon na ba ito nga? Palimpiyo-limpiyohan itong iyang yuta, sikbit sa yuta na ito nga nabaligya ni Papa. Ay, nasige. Kunwa palang unta mabaligya ni Papa ni mong atong uma. May kalingawan sa bunta kong limpyo dito. Ma, pwede naman kung kamuuban ako. Good Tabangan ko ni Mo, limpyo sa yuta ni Manoy Boy. Eh, sige, sige. Kaya wa masab ko yung lingaw din his bay. <coughs> uy, hula. Ganun may kural naman maning yuta ni Manoy Boy? Uy, kaya pil magkural sa atong yuta nga atong nabaligya. Ang sabon yung binuanga, uy. Siya <coughs> to? Ay, ma, -guedja. Ah, <coughs> guard. Mm. nganong may kural naman ng yuta sa akong iksoon. Napalit naman si Amo? Unsa? Uy, dong dong. Nasayup tingali mo oy. Ang amo ora may Amo gibaligya o may apil ning yuta sa akong adak. Guard, dili na mao oy. Wa man ibaligya o gapil ning yuta sa akong maguwang. Ang sa amo ora amahan. Guard, kisa may amo nimo? Kaya makiksulti me. Eh. Unsa? Oy, nga ano na dyan ah? Ay, maulagin no eh. Naaman ko sa yuta. Anong naaman? Tawa man na ako na ibaligya. Na, mabot na yun eh. Murag nagduda ko. Nga naapir nagbaligya ni Papa. Unsa? Dili na mahimo mo oy. Ako may tag-iya ng yuta ah, na tunga sa itariya kapin. Ugwa ako na ibaligya. Unya, unsa saan man nato ini, yun, Ninoy? May kaila kong naa sa INR. Ako, unya na siya pakunta ko ni Mudiha, ha? Okay, okay. Sige, Noy. Pakunta ka lang, Onya, siya na ako, noy. Representative ko sa DNR. O, gipatawag tamo din sa barangay aron mahusay mo aning kaso sa inyong yuta. Ako, ako. Wagi ko'y kalibutan unsay historya ni yuta, ha? Kaya napalit na sir din ako sa inyong gibaligyaan sa Yuta. Ha? Huh? um, unsay ni mong ipasabot, anak, sir? Ikaduhan akong tagiyan ni Yuta, ah. Dilito ako ang unang nakapalit. Ugmao man ang gidakon sa Yuta nga gibaligya din ako. Unsa, sir? Gagit ko na yung magawang na mga magahitagiyan sa Yuta, papaila siya gaso. Kay may ligon man kung papilis nga gikuptan. Kay niyaman ko'y did of sale yuta Unsa? Oh. Mao na noy. Kadto diay nagkural sa imong yuta, ikaduha na siyang tag-iya o nakapalit sa imong yuta. Uwa gid may mahusay bisan dia pa may kauban nga representative nga taga DENR. Oy, dili na mahimo jud na oy. Bawi ang gud ang akong yuta. Huwag ikuptang papeles ang ako mga ginikanan, maskin pa si Manoy Boy sa ilang naangkon nga yuta. Ang nakapalit sad, wa. Dido of say lang ang ilang giingong ligong ebidensya ng ilang gikuptan. Gisusi sab namo ni sa DENR kung naabay pa nga ni Papa nga nakalista dito. Apan, why pa nga sa akong parents nga nakalista dito? Pero, pila na may kadikada nga na nag-iyaan ng yuta? Ah. Maong naglibog nami kun unsaon namo nga mabawi namo ning yuta. Ah. Ang ako mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, ang yuta nga panag-iya sa akong amahan og sa akong maguwang hinatag kini sa gobyerno. Ransuhan kini kaniadto. Unsa man kalig ang ilang pagpanag-iya sa maong yuta? Ikaduhang pangutana, magsikbit ang yuta sa akong parents ug sa akong maguwang. Pagbaligya ni papa sa iyang bahin? Naapil di ay niya pagbaligya ang sa akong maguwang. O kung magfile mi miyo kaso, mabawi pa ba namo ang yuta ni Manoy? Ikatulong pangutana, giingnan namo ang DNR nga may Alzheimer disease ang among papa sa iyong pagbaligya sa yuta. Igo na ba mangayo mi og record sa doktor para among ikapresentar sa korte? Ikaupat nga pangutana, pitumi ka managsuon, apan, upat lang may nakapirma sa pagbaligya sa yuta. May chance ba nga magamit sa dinamo sa korte aron mabawi namo ang yuta? Bisan ang yuta man lang sa akong maguwang? Ikalima nga pangutana, ang yuta karon sa akong manoy, gikural na sa ikaduhang nakapalit sa yuta o gipabutangan nila o guard. Wa na'y makayano o Pwede ba di ay na nga public o timberland maning yuta ikaunom o katapusang pangutana. Asa man mi muduol o makatabang namo nga abogado ini nga wa baya miigong finansyal. Hinaot nga matagaan mi ninyo o glinaw nga pagpasabot ani kay naglibog nami mi kung ipadayon pa ba namo ang kaso. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, Juna. Mayong adlaw mga suginting paminaw kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o mga problema na may punto legal ato ang mga personal nga mga pangutana personal nga mga problema problema natos ato ang mga kapikas kabanay mga kabtangan sa mga kontrata sa mga legal nga dokumento mahimo gyud na ninyong ipadala sa suliran underscore 612 at yahoo .com na apuntay Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R Martinez Building Osmeña Boulevard Cebu City lain lain o oh, klase klase pa maagi kung unsa ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri na mo ang importante guys kompleto ang mga pangalan mga address mga hinungdan mga sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema kay para mas amo na siyang masabtan ha and hello and shout out sa tanan natong mga likers and followers sa kiniyang akong suliran official writers page og madungog mi ninyo live sa ato ang facebook account sa RMN facebook account kana tanang mga drama nato mga programa sa radyo madungog na na ninyo live sa ato ang facebook account so please click and like og guys kinsa tong ganahan nga makakita o ma-updated, maka na ko, please do so. Click Elaine Bathan sa Facebook or sa akong Instagram account nga Attorney Elaine. Ha? Regine Manayaga Talampas from Iligan City. Hi Idol! Pakigri ko sa akong mga family nga si Tata Ladrada o Lagang Mama Zenaida o si Rosalito Ray Paran. Si Regine ay ni Hi Regine from Iligan City. Unya ah, uh, kani si Lashi Ayam. Hello, good PM Attorney Elaine Bathan. Kanunay minaminaw o drama po araw-araw po ma'am. God bless from Garcia Bohol. Wow! Araw-araw kami naminaw sa imong drama. Kina akong suliran ma'am. Thank you. Thank you kaayo sa tanan. Nga padayon nga magsigig paminaw yun sa tuang programa. God bless you. Si Dan Abelio, greetings to you. Gikan diri sa Mactan Kawayan. Si ah, uh, sa Mactan Kawayan Masate. Hi po, Attorney Elaine. gwapa kaayo ka. Hehe. Always na naminaw sa inyong mga tambag ni Dr. Rene obra. God bless you po. God bless you too, no? And si Jonaliza Tilakas Balu. Sa to, na to si Jenicel Mahinay day to siya, ha? Si Rilo Bacos. Gika ni si Rilo Bacos ng regards, no? Hi, and shout out to you and thank you, Kaayo, for uh, listening o sa padayo ninyong pagpaminaw sa ato ang uh, programa. Letter sender na to, karungad lawa, tawag na to sa pangalan nga si Jonah. Si Jonah ni Padani, si Yahang Suwat sa sa kiniyang akong suliran, official writer's page, din niya nga pangalan, og taga General Santos City. Si Jonah, mga 35 years old naman ni siya, o niya ni sa... Um, digid ko na tana siya pero kabahin ni siyang igsuon nga maguwang kuno nila tawgo nila sa pangalan nga si Boy kanis Boy ilahaman ninggi um, Isuan kay murag edit ka bahin man ni sa yuta, no? Kay murag na, na na ang kung yuta. niya na nakapalit sad why did of sale moto, no? Unya gisusi ng last DNR, kung nabay pangalan sa ilahang papa nakalista, why pangan sa iyang So muni ang unang pangutana. Ang yuta nga kay panag-iya sa akong amahan ug sa akong maguwang hinatag ni sa gobyerno. Ransuhan kini kani ato Unsa kaligo ang ilang pagpanag-iya sa maong yuta? Ang akong pangutana mauni eh kung grant na siya, kung may kaghinatag sa gobyerno, grant na siya, na agad na ipapilis na anay titulo, no free patent ang tawag anak. That is the document title po na siya, nakabutang lang free patent. Nga naman, libre man na sa gobyerno, ang gobyerno yung nagpatitulo anak. So, ang akong pangutan na mauni, no, naaba mo anang dokumento hapag pagpamatuod, nga gihatagan mo gyuta sa gobyerno. Muna'y akong pangutan tana din ha. Naaba o unsa pod kaligo ng pagpanag-iya. Kung naa mo anak, wag yun tayo ikalalis. Why lalis? Kamoy tag-iya anang yuta ha. Di yun na ikalimod nga kamoy tag-iya sa yuta ha. Ikaduhang pangukay. Ang kanang title, mao na best evidence. di ba magigit ko ninyo, ang pinakaligon nga ebidensya is the title. So, ato yun ang um, paningkamutan nga maugid na inyong hang um, makuptan. Uh, ikaduhang pangutan na magkasigbit ang yuta sa ako ang parents o sa akong maguwang. Pagbaligya ni Papa sa iyahang bahin naapil apil di ay niya pagbaligya ang sa akong maguwang. Kung magfile mi og kaso, mabawi pa ba na mo ang yuta ni Manoy? Okay. Ang ako manggong pagsabot, gitagaan mo, gitagaan po ni mong Manoy, lahi ang titulo o gihatag sa ilaha. Mauna ang akong pagsabot sa imong suwat. Now, kung mauna po ang sakto nga sitwasyon ninyo, Jonah, dili pwede mabaligya ni Papa nimo ang bahin sa imong maguwang. Kaya ang imong maguwang man ang tag-iya, anak. Munang mas maayo siguro atong ipatrace o klaro katong paghatag sa yuta ngadto ninyo, no? Kang kinsag yun, pila katitulo, kinsangan, no? O nga nung nabaligya man Unsa may proof ninyo kanang sa didob sale atong tanawon. Okay? Ikatulong pangutana. Giing na mo ang DENR nga may Alzheimer's disease ang among papa sa iyang pagbaligya sa yuta. Igo na ba nga mangayo mi og record sa doktor para among ikapresentar sa korte? Agoy. Kanang pag kanang mga pagkuwang nato sa pangisip, no? Nga diin wala ta sa saktong panghunahuna, wala tay saktong paminsar, wa tay saktong tung pag uh, hatag og desisyon kay di ta ka no or we are prevented no mentally tungod sa ato ang mental condition usa na siya sa mga grounds diin makaingon ta nga ang kanang kontrata dili valid nganuman man kay kanang musud tag kontrata mo pirma tag dokumento dapat sakto tas pangisip sakto tas buot no sakto tas panlawas wa tagi pugos wa tagi tiunan wa pud tagi ilan. meaning to say kusa tang ning pirma na subtan na to atong gipirmahan, nasabta na to ang mga legal consequences anak Kung naatay Alzheimer's especially if proven nga at that time, no, you were really suffering from Alzheimer's disease, posible nga na ang consent. Munay tawag na to niya, nga dipiktuso ang imuhang paghatag o ang pagtandog, ang pagtugot ni mo. Sa to pa, dipiktuso po ang maong kontrata. Ikat, so, pwede ganyan ninyo mabawi ang yuta by nullifying the deed of absolute sale on the ground of visiated negotiated nga consent. Ha? Ikatulong pangutana, gina na mo ang DNR. Hmm, Ikaupat din yung pangutana. Pito mi, ka managigsuon, apan upat lang mi, nga nakapirma sa pagbaligya sa yuta. May chance ba nga magamit sa dinamo sa kurti? aron mabawi na mo ang yuta? Bisan ang yuta, man lang sa ako ang maguwang. Nga pitura, pit, upat ramampud mo nga, kamumang kay tag-iyaan ng maong yuta. Uh, ang akong ka, ka pangutanan ana, giunsa mampud pud na maligya man mo wa ninyo giapil inyong mga igsuon. So kani, klaro jud kaayo nga defective no ang maong kontrata. Pero timan e, eh, nga kung mo nga nullified ang deed of absolute sale, mibayad baya tumpikas ha. So kung inyong bawiun ang yuta, moingon lang pug kudaan mo pasidaan pug kuninyo nga andam pun mo muulis kwarta. Kung pila pud tong ilahang nabayad palit ato. Kay e, di man to pwede na to matiway. Kung inyong kwaon ang yuta, iuli pong kwarta. Kaya di mantuhatag. di ba? Nakuha man to ninyo. So, kana, be ready lang with that, okay? Ah, uh, uh, pangutana. Ang yuta karon sa akong manoy, gikural na sa ikaduhang nakapalit sa yuta. O, gipang butangan na o mga guard. Agoy, wala na'y makayano og sulod. Pwede ba di ay na nga public o timberland man ang yutaa? Okay. Kung public or timberland ng yuta medyo nalibog ko, kaya di po na pwede di mahatag ninyo. Unsa man ang public or timberland. Public or timberland gani, dili ang tag-iya ana ang gobyerno. Dili na siya alienable and disposable. Meaning, dili na siya matag-iya or mapanagtag-iya sa usa ka pribado nga individual. Gawas kung ihatag na siya o grant. O ihatag gani na grant ka ng free patent akong giingon, makonverted po na siya. Unya, naapod na'y limitasyon sa pagbaligya ana or pagdispose ana. So klaro ha no og unsa gyud na. May pagmuad tumog DENR kay para inyong maklaro og inyong masusi. Una, naa ba moy free patent official ba to ang ilahang paghatag ngadto sa yuta ngadto ninyo sa si imong pamilya? Ikaduha, kinsa may gitagaan? Imo habang papag imuhang manoy or imuharang harang papa o imuharang harang manoy ba unsa kadak apud ang yuta? Ikaupat, susihan ninyo Giunsa pagbalhin sa pagpanag-iya anang yuta'a. Nganong nabalhin man, nganong nawa man mo spasing. Sunod, tanawa po, sakto. Kung wak mangani, unsa man de-status anang yuta'a. Timberland ba na? Kaya kung timberland ba na, igwalis mong tanan masking ang ikaduhang tag-iya ana why katungod nga muokupar ana unless natagaan sila or nagrantan sila for sure lease that is the only way nga magamit nato ang timberland ng yuta again ang timberland ng yuta dili na siya mabaligya di na siya alienable and disposable ang gobyerno tag-iya ana pwede ra mo abang ang individual mo natong ngon for sure lease pero di yun na nimo mapalit di pud na ni nimo maangkon samot nga di nimo pwede mabaligya okay ug kaya, ang ikaunom nga pangutana ubay-ubay gyud ka kota Jonas mga pangutana ha pero sige lang ikalipay man gini natong makahatag tagtubag sa si mga pangutana ikali kaunom nga pangutana katapusan na ni guys asa mi mo duol ug makatabang namo nga abogado ini nga wala baya may igong financial hinaot nga matagaan mi ninyo og linaw nga pagsabot ani kay naglibog me kung ipadayon banamo ang kaso? Okay. Tinuod. Komplikado yung tinuod ang sitwasyon kay wa, mamanggod ko kabaw kung unsa yung status anang inyong yuta o unsa po ninyo pagkapanag-iya anang yuta ah, no? o unsa po nga mingon mang kanga wala na mo na wa na unsa mga papilis unsa mga dokumentuha, ang ang on sa imuhang claim nga kamugyod ang tag-iya sa yuta o gihatag sa yuta sa gobyerno ngadto ninyo sa inyong pamilya. Di diha gyud ta dapat magsugod. Susiha na tanang dokumento, pwede gyud mo muadto o pribado nga abogado pagpakonsulta lang sa tadi sa ta maingon nga mukiha ta sabton sa nato. Pwede pud mo muadto sa DENR, pwede mo muadto Register of Deeds para masusi ninyo maayo ang yuta unya matrace back na ninyo o unsa diin gikan asa mong dapita nagsugod nga nahimong tag-iya asa dapitan nga nawa mo sa pagpanag-iya anang yuta ah, no? na ay mga lawyers in ha, no, sa IBP uh, mga free legal aid medyo maglisod manggod ta o to sa public attorney's office tungod kay na yuta manggod atong isuryahan although sulayi lang kuno kay na manggod gitawag nga means and merit test no? konsulta lang sa tigumi lang sa nagamay di manakabot siguro na may mga mga abogado gani nga magpabayad no kung kung hangyoon lang yun, nga ganahan lang yun mo nga, ah, matambagan na mga free legal aid no maghuwat-huwat ta kanang mga IBP nato dinha nga mga chapters in Mindanao no labi na din sa General Santos dapit usually na agid may mga free legal aid yeah, kanang free legal aid libre na siya nga paghatag og tambag og serbisyong legal ngadto mga katauhan so pwede na ninyo i-timing e og adto dito okay mga suking tigpaminao, pagpapaginaot unta nga na may nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.